Good day mga ka-technician. So meron tayo ditong Megapro na amplifier. At ito troubleshoot natin yung kanyang problema. Baka sakaling uh, may makuha kang idea. So uh, med- oh, madali lang naman to repair nito. Uh, i-share ko lang sa iyo ito, baka magkaroon ka ng idea. At pa syempre, sarili mong gamit, meron kang ganitong unit na ganito rin ang problema. Uh, normal to. Uh, I mean, ito yung malimit na sira ng mga ampli natin. Lalo na kapag medyo matagal na yung ating amplifier, nagkakaroon to ng ganitong problema. So ipaparinig ko sa inyo yung kanyang sira. Power on natin. Ayan. Yun, narinig natin gumana yung relay. Then, since na wala tayong U S B, wala tayong Bluetooth, punta tayo sa tuner. Mag-tuner tayo. Ayun oh, naririnig nyo yun. Naka-tuner ah. Pero, nagloloko rin ang kanyang tuner. Ay, ang kanyang selector. So, ang ano nito, may tama rin tong kanyang volume. So, ayan oh. Ay, grabe. Kaya pala nagloloko na yung mga contact dahil matagal na itong hindi nabubuksan. Ngayon lang ulit nabuksan, no? Bagong design na rin to. Kaya lang medyo maliit yung kanyang capacitor. Pero maganda rin ang tunog nito. So, ayan. Lilinisin muna natin siya. Isa-isa. Then, baklasin ko na to mamaya. Papakita ko na lang sa inyo. So, ang pagbaklas nito madali lang naman. Ito. Pag tanggalin mo to, ayan, meron lang siyang ten millimeter na uh, wrench pangtanggal yung kanyang uh, lock. So, pwede namang ano, long nose-in mo na lang kahit tulad nito. Ayan, oh. Naiikot naman siya. Then, ganun din dito sa mga lalaki. Pare-parehas yan. Kung hindi ka pa familiar, ayan. Ganyan lang pagtanggal. Tanggalin lang natin to. Lahat. So, idami na rin natin to. Ayan. <clears throat> Tsaka yung tanggalin natin pinakang board niya. Para mailabas natin kasi papalitan natin to lahat. Ito, bumili na nga pala ako ng pamalit natin. Tatlong stereo, at uh, tsaka tatlong mono, isang eight pins master volume. Para may babalik natin sa maganda niyang tunog. Okay, so antayin lang natin, baklasin lang natin to, tsaka linisin.
So, ayan. Angat na natin siya. Saka natin siya linisan. So, ilabas ko muna siya. Balik ko na lang sa inyo kapag okay na. Pag nalinis na natin siya. Okay? Ito na, oh. Yan, nalinis na. Nabawasan na yung dumi kahit papaano. Itong fan blower, hindi pa masyado. Ulitin natin yung mamaya. Papakita ko muna sa inyo yung iba pang maaring magiging sira nito. So, ayan. Ito mga ganito, mga switch na to, kailangan din natin yan linisan. So, hindi na natin need na buksan. Gamit lang tayo ng W D forty. So, don't worry, hindi ito ano, uh, non-conductor ito. Non-conductor materials to, kaya okay lang na malagay sa mga parts natin. Hindi siya magkakaroon ng contact. So, mix muna natin. Then, lagyan natin itong mga ganito niya. Oh. Kasi ang saktong dami lang. Ayan. Then, lalaruin lang natin siya ng mga ilang segundo para matanggal yung kanyang dumi na dumikit sa bakal. Ito yung isa dito kanina, kung naaalala nyo kanina yung pag ginagalaw ko siya, tumutunog itong selector. So, dalawa yung selector niya, ito para sa amplifier. Excuse, yung isa naman para sa uh, selector ng kanyang inputs. Uh, meron din pala dito, dalawa. So, lagyan natin parehas mga yan.
Ayan. Then, umpisa na tayo magtanggal ng mga pihitan. Itong mga to, wag na. Kasi wala na may issue yan. Ang issue lang niya naman pala is madumi lang. Pero ito, kapag nag-ingay na kasi yan, hindi natin, na natin basta-basta pwedeng linisan. Lalo na pag matagal na yung unit, kailangan natin itong palitan. Tandaan po natin yan sa ating mga baguhan para hindi tayo magkaroon ng mga back job. Okay? So ito naman, tanggalin natin lahat to. Oops, di pala kita. Wala tayong cameraman eh. Ito, tapos, itong lahat na to. So ito timelapse ko lang para hindi kayo mainip. Mainip pa manood. Natagalan tayo eh. Natanggal natin sila lahat. Then, palit natin yung mga bago. So, ito yung binili natin kanina. Tapos bago. Ayan. Tapos na natin siya ilagay. Oops, may ano pa pala. Yung kanyang ground. So, wait lang. Ilagay lang natin. So, ayan. Nilagay natin yung kanyang, kanyang mga ground. Okay. Then, tsaka natin siya ibalik. So, make sure na nahinang natin lahat.
So, ito na siya mga ka-technician. Uh, okay na to. Hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko siya pinagana. But, uh, all goods na to. Bumalik na yung kanyang dating tunog. So, salamat sa panonood.
Audio Jungle.